Hello everyone! Good evening! Dito na naman kami sa Kiran. Kiran Beach Resort. Ayan. Video-video tayo dito habang wala pa tayong trabahuin sa loob. Free muna ang oras natin ngayon. Ang ganda tingnan paggabi. Ayan. Ay, kaloy po sa sakayan. Wala pa nagsakay. Ay, ay. At doon banda, may nagde-date. Kaya wag niyo silang istorbohin. At yun, sa kabilang ibayo. Ayan. Sa tingin nyo is ano lang yung, parang ano lang ba yung ginawa lang yung dagat-dagat nila. Pero may nalulunod din naman pala. <laughs> Hindi ko alam guys anong ginagawa ng isang to. Kayo na lang bahala humusga guys. Kung maayos pa bang pag-iisip ng babaeng ito guys. <laughs> Walang luka. <laughs> Bakit kasi ganyan? <laughs> Ay, Ginoo. Wala lang guys. <laughs> Pakita ko lang kung gaano kaganda. Ay, kaganda dito. The beauty comes at night. Yan. Medyo tahimik ngayon. Wala masyadong tao dito. Ayan. Yung ano ng amo namin. Yan yung ano nila. Ayan, bahay-bahay. Wala pa kasi masyadong gagawin sa loob. So dito muna tayo sa labas. At ito namang isang ito.
Dalawa na to na.
Ah, dalawa lang pala sila.
May kasama ko eh.
<laughs> Yan.
Hindi mo nakikita. Ay, ay.
Uy, bawal tumae dyan. <laughs> Yan. Nanakop na siya galigukoy. <laughs> Nanakop galigukoy guys. <laughs> Oh, unsa man? Ano ika unsay mo katambag sa panahon? <laughs>
Bahala na siya sa buhay niya. Kasi ang hirap na umasa. Pinaasa. Umaasa.
Pinaasa.
Ito nagiging...
Huwag kang umasa.
Nay, pinaasa.
Yes.
Umaasa. Ito nagiging ina.
Saklap ay. So nice naman talaga dun, guys.
As long as you live, my heart is so proud.
Sarap na nice.
My mind is so you see the thing be.
Thank you for watching, guys. Don't forget to subscribe my channel. God bless us all. Ingat-ingat lang tayong lahat. Bye-bye.